2525. Sa main seller na to, nawala na. At tanongin pa naman natin yung number. Kasi naiiwan to dito mga idol eh. Oh. Kaya minsan hindi natin nakukuha yung number. Pero yun nga, yung iba hindi talaga nagbibigay. Pero yun, mamaya tatanungin natin number. Mga number mga idol. Mamaya. Pagbalik dito. 2525 lang ito mga idol. 2525. Ayan, 2525. Idol. 25 ang presyuhan nito mga idol. 25 ang presyuhan natin mga idol. Okay mga idol, may bawas pa, 4-5. Ayan. Solid mga ano yan. Kay Boss Batang. Oh. Solid quality ang mga idol, 4-5. Ang ganda ng katawan ng mga manok ni Boss Batang mga idol. 4-5. May bawas pa. Solid quality. Oh. 4-5 mga idol. May bawas pa yan ha. Kay Boss Batang to mga idol. 4-5. May bawas pa.
Ito, 4-5 mga idol kay Boss Batang. May bawas pa to. Kay Boss Batang. 4-5 mga idol ha. 4-5 to. Ayan o. Ayan, 4-5 ayan mga idol. Solid yan. 4-5 may bawas pa. Mga idol, ito 3-5 lang daw to. Oh, sa bagong seller mga idol, 3-5, 3-5 lang. Oh. 3-5 na lang mga idol. May mga bawas pa yan. 3-5. Ayan. 3-5 mga idol. Ano banded nito, boss? Ano yung banded niya? Local lang? Local lang. Mga idol. 3-5 to mga idol. Yung ano, personal banded siya mga idol. 3-5 lang. Ito rin. 3-5, 3-5 mga idol. Sa bago seller to, taga Pampanga rin. 3-5, 3-5. Magugulang na to mga idol. 2 years. 2 years na mga idol. 3-5. 3-5 din. Ito sa bagong seller. Ito sa taga Pampanga. Dinadayo na tayo ng taga Pampanga mga idol. Puro Pampanga halos na seller dito. 3-5. Ayan. Ito pa, 3-5 din to mga idol. Ito, magulang na to. 3-5 din mga idol. Ayan.
3.5, 3.5 yung mga manok niya. Mga negotiable pa to mga idol. 3.5. Ayan. Oh. Boss Idol, pabigay ng number natin.
09281471392.
Tapos, sa taga saan kay boss?
San Fernando, sir.
San Fernando, no? Ayan, may deliver naman sa, just in case.
Ah, meron, sir.
O, depende sa usapan, ano? Okay.
22 yan, sir. Lima na lang natira.
O, lima na nga lang eh.
22 pieces. Maaga pa, pero ubos na.
Ayan. Marami namili kanina, no? O, ayan. Idol, yung bago natin seller, ito, mura benta na ito, 2525 lang mga idol. Ayan. 25 lang to, Henny. 25 lang siya mga idol. 25 lang mga idol. Ayan. Ayan. 2525 mga idol. Mura lang ang bentahan dito, 2525 lang mga idol. 2525 mga idol, dito yan sa Bocaue, every Friday mga idol. P. Lazaro Street, Barangay Biñan, Bocaue, Bulacan mga idol. I-waze nyo lang, after ng flyover, nasa paanan lang ng flyover to mga idol. Sa Bocaue, MacArthur Highway mga idol. Ayan. Ito pa mga idol, 2525 lang to ha. Ayan o. Oh. Ito, medyo bata pa to mga idol. 25. May mga bawas pa to mga idol ha. May mga bawas pa. 2525. 5, ayan o. 2525 lang ang mga manok ni Bossing. Oh, 25 lang yan mga idol. Mga manok ni Bossing. Aso, hindi natin matanong yung number. Lumayo. Oh. 2525 mga idol.
2.5 lang to mga idol. Ito oh. 2.5, 2.5 lang mga idol. Yung seller nito nawala na. 2.5, 2.5 lang mga idol oh. Oh. 2.5, 2.5. Ito kay boss. Anong number natin, boss?
0912-238-0798.
May FB ka?
Oh, Mark Bryan.
Mark Bryan. Ayun mga idol, ito oh. Taga saan nga ulit kayo, boss?
Pampanga ba? Pampanga.
Pampanga mga idol, eh. Mga 2525 lang mga manok ni boss. Tawagan nyo lang. O kaya i-message nyo sa FB, Mark Bryan ba? Mark Bryan. Okay. Salamat boss ha. 3-5. Mga bawas pa naman mga idol. 3-5 to ha mga idol. Galing sa Pampanga to mga idol. 3-5. Ito, 3-5 din mga idol. 3-5. 3-5 mga idol. Ito yan sa bagong seller. 3-5 lang to mga idol ha.